Ayan, dumating na si Papa ko, guys. Hello, Papa. Musta sa work? Salamat, dumating na si Papa ko galing work. Ano po, Pa?
Pasok ka na
Para makakain ka ng almusal po. Ayan, pinarada ng papa ko ng motor. Pa, kanina pa ikaw hinintay ah. Kanina ka namin hinintay na bunso, Papa. Papakiss po pa, I love you. Kakarating lang papa ko, guys, galing work. Mukhang pagod si papa ko. Lipit ko muna susi. Pan muna na papa yung motor. Di mainitan kasi mainit kasi. Bilisan mo na pa, kakain na tayo. Kawawa naman si papa ko galing work. Pagod kasi work mo pa. Kawawa naman si papa ko, pagod pagod. Love you, Papa. Love you. Bilisan mo dyan pa kasi sabay na tayo kakain. Handa na namin yung pagkain mo, Papa. Ano ito, Papa? Palipit mo sa akin. Tara, Papa, sa loob. Kakain na pala tayo po.